Ito nakasusi.
Ang videong ito ay naglalahad ng mga impormasyon, mga kaalaman sa pagkukumpuni ng iba't ibang mga bagay katulad ng cellphone, TV, DVD, at iba pang electronic devices. Kasama na rin ang pagkukumpuni ng mga motorsiklo, engine overhaul, tune-up, change oil, and electrical problems. Kung bago ka pa lang sa aking channel ay inaanyayahan ko po kayong i-click ang subscribe button at ang bell icon para maging updated ka sa mga susunod na uploads natin. Nag-upload ako ng isa o higit pang videos kada linggo. Maraming maraming salamat po.
Okay, good morning. Good morning sa lahat ng ating mga viewers dyan. At maulan ngayon araw na ito. Sobrang lakas ng ulan. Pero may gagawin pa rin tayo kahit malakas ang ulan. So may bumisita kasi dito na isang tropa. Gagawin natin yung kanyang motor.
Nararamdaman.
Pakita natin. Okay, ito yung motor. So ito, binabaklas na ng tropa. Ngayon, ang problema nito ay hindi naman siya nag-overflow.
Ngayon, lalakad, lalakad lang ako.
Kaya lang kailangan pang gamitan ng choke para umandar.
Ulan, oh, ulan dito kapatid. Ulan, dumating ako, parang ulan dito.
So yan ang kalimitang sakit ng mga RS. So ang gagawin natin dyan, na-adjust lang natin yung pinaka-floater ng carburetor.
Hindi siya kasi dito. Siya mo ang Manila.
Magka-try and error muna tayo para makuha natin yung tamang pwesto ng floater niya.
Oh, parang tao.
Ayan. So ito yung ating tropa.
Ito, kaya.
Baklas na.
Pero ito na.
Shout out. Anong kailangan? Basahan. Ayan. Pwede na yan. Okay, ayan. Post muna natin. Tapos, pakita natin yung resulta after magawa. Okay, mga ka-timing, ito na yung resulta. Natanggal na natin.
Salita ang address, cellphone number, birthday, ako nang bahala dito mag-pick up sa kanya sa Manila.
Okay, yung pondo niya ay halos nangangalahati, ano.
Mag-usap kami, patawag, ay ibigay mo number ko.
So, kailangan natin galawin yung ating floater.
Tapos, pag tumawag siya, magpakilala siya,
Ito yung kanyang floater.
yan, so yun na lang gagawin mo. Para pagpunta ko dyan, may idea siya.
Ganyan lang muna siya. Sana hindi maputol dahil merong markings doon, no?
Yan. Oh, kapatid, ulan dito kapatid, oh, hindi ko makagala kaya ulan dito.
Pag binaba natin, sana wag maputol siya.
Tingnan mo yung ginagawa ng ano. Ulan.
Hindi naputol.
Eh, magsingasingaling ako din eh. Eh, dito, dito malaki ang TV.
Tandaan lang. Wala na. Mahirapan tayo. Ayan.
65 inches.
Nakapondo.
Yan, ganun ito kapatid.
Nandoon.
Kung mayroon sana akong kamera, ipakita ko yung ginagawa ng anak ko.
Halos puno. Halos puno pero konti lang mga ganyan.
Nag-ayos dito siya ng ano, mga motor, mga washing machine, mga
Yan, ganyan. Kailangan Oo.
Lahat na eh.
Parang clearance niya isang ano,
laptop, mga cellphone.
Lahat na kamo.
Lahat ng ano, inaayos niya.
dalawang taba ng lagaring bakal.
Tawa.
Clearance.
Tawa ngayon ka.
Magaling ito ang aking anak na Dr.
Yan, ayan yung pondo. Okay na, ibabalik na natin to.
Magaling sa electronics.
Okay, ayan. Kinakabit na natin. Tapos, obserba natin kung ano yung resulta ng ating pagtono ng karburador.
Oh, tingnan mo ha. Natulog ako Wala nakasusi.
Wala nakasusi. Subukan mo ulit patayin na hindi gagamitin ng ano. Ay, oh, sana namatay.
Oo. Minor, no?
Adjust na lang natin na minor. Gamit niya one click.
Yo, okay siya. Dati, hindi. Top gear nito may bungi na. Kaya inasala minsan.
Ayan. Ba, eh, oo nga.
Pero wag mo lang, kakapain mo lang. Yan, nahingi siya ng ano, ng ganito.
Oo nga. Ayan mga ka-timing, sobrang lakas ng ulan. Medyo inabutan na tayo. Pero pagpapatuloy natin yung ginagawa natin. Kasi yung ginawa natin, okay na sana. Kaya lang, katagalan, hindi na siya umandar dahil nagipit na yung pinakapondo, yung floater ay dahil na nagkaroon na siya ng gasolina sa ilalim. Oh, so naglock na yung pinaka-piston ng floater. Ngayon na gagawin natin, i-adjust uli natin siya. So hanggang sa makuha yung tamang timpla. Mga ka-timing, ibababa natin ng konti yung in-adjust natin kanina. At sana sa pangalawang pagkakataon ay goods na. Okay, balikan namin kayo mga ka-timing. So ganito yung gagawin natin, no? Pagka ang motor nyo ay matagal na. So magta-try and error kayo sa floater para makuha nyo yung tamang timpla. So tiyaga-tiyaga lang mga ka-timing hanggang sa makuha natin. So ito sa pangalawang pagkakataon, checkin uli natin. Ibababa natin ng konti. Medyo napataas yung aking adjust ng tanso doon sa floater. Pero subukan natin sa pangalawang pagkakataon. Sana hindi na umabot sa pangatlong pagkakataon. Okay, balikan namin kayo. Timing sa pangalawang pagkakataon, try and error tayo dito. Titingnan natin kung mamumugak siya mamaya pag ni-road test. Pero yan, hindi naman siya namamatay na. Ayan, baka siguro nakuha na natin yung tamang pwesto ng floater. Subukan natin i-road test kung may mamumugak ba. Okay. Testingin mo kung ano pare. Kung ano siya, yung mamumugak pagka halimbawa nakabirit. Kasi ganyan yan eh, pagka ni-road test niya, pag namugak. Pero yan, hindi naman siya namamatay na mga ka-timing. I-testingin ng ating tropa. Ayan. Bali galing pa siyang ano, Pangasinan. <laughs> Bumisita sa atin mga ka-timing. <laughs> Alright, so yan, testingin natin. <laughs> So birit mo ah, birit. Ayan, binirit na.
Hindi na nagano, hindi.
Ganda na ng malakbo, hindi na kagaya dati.
Walang namumugak, ano, hindi na. Ayun, okay. Ayos na. Tapos na yung mission.
Ganda na, umaarangkada na ng diretso.
Pagka binirit, no?
Sirit eh, no?
Oo nga.
Sumisinga.
Sibat na ngayon eh.
Sumisinga, no?
Nasibat na.
Lakas ng singa.
Ayun, alright.